Pero kailangan mo din talaga mag-take ng risk. Good morning, mga kakons! Kamusta ulit kayo? So kung bago ka pa lang pala dito sa aking channel, please consider subscribing and comment down below. So may nagtanong sa akin dun sa kabilang app, sa Blue app ko, kung may placement fee ba at kung magkano magagastos at may age limit ba. So, meron po ditong age limit, 40 to 45 years old kapag ex-abroad and 40 years old naman kapag first timer. Tapos, wala pong placement fee, mga mi. Walang placement, pero kayo po yung magbabayad ng pang-process nyo sa pagbayad ng medical nyo, pang-expenses nyo kapag ka may mga kailangan kayong gastusin or gano'n, mga bayaran. Tapos, syempre, magdidepende rin kung galing ka ng probinsya, syempre, pamasahe mo, galing probinsya, papuntang Maynila, pag na-hired ka na. Tapos, kapag first timer ka, syempre, madadagdagan yung gastos mo dahil magte-TESDA ka. And I think nasa, depende lang guys, depende kasi yan sa agency na mapuntahan mo kung magkano ang papabayad nila sa iyo doon sa pag-training sa TESDA. Kasi ako hindi na ako nag-TESDA dahil ex-abroad naman na ako from Saudi. So pag ex-abroad, hindi na po magte-TESDA o Wapidos na lang. Wala pang 20K yung nagastos sa pag-process ko lang, pagbayad ko ng medical at saka yung mga small expenses. So, 20K below lang yung nagastos ko sa pag-process ko. Pero yung hawak-hawak kong pera lahat is 50,000. Galing ako ng probinsya. Ubos po yun lahat kasi nagbayad ako ng renta sa bahay. Nag-apartment ako. And yung mga expenses ko sa pamasahe. And syempre, yung mga personal na expenses ko sa pangkain, pang-transpo ko, tapos pag may pinapakuhang mga something na documents or may kulang sa documents or may ipapa-verify sila, syempre kapag malayo yung puntahan mo, mamamasahe ka. So, ako naman that time, medyo gala kasi ako, kaya naubos ko talaga yung perang bitbit. Gala-gala din kasi ang lola niyo that time doon sa Manila. Dahil alam niyo naman, oh, boring kaya, charing. So yun lang, medyo nagastusan lang ako doon sa personal expenses ko. Pero ang lahat-lahat na nagagastos is 20,000 below lang. The rest nun wala na. Kung ex-abroad kayo, minsan wala pa nga, yung iba nga libre talaga, eh, hindi talaga sila nakagagastos. Wala masyadong gastos kapag ka ex-abroad, lalo kapag ka sinolder pa ng amo. Kasi yung mga kabatch ko, may nakilala ko na tatlo sila, amo nila ang naggastos ng allowance nila, pamasahe nila galing probinsya, at yung medical nila, pati yung training nila sa TESDA. Lahat yun ang kanilang amo. O, tapos hindi yun binawas sa sahod nila nung nagka-chat kami dito sa GC, hindi binawas dun sa sahod nila. So, depende talaga yan. Swertihan lang talaga. Pero kailangan mo din talaga mag-take ng risk kapag gusto mong sumugal, kailangan mong lakasan ang loob mo. Huwag na manghinayang sa gastos kung sakali man na gusto mo talagang mag-abroad or dito sa Hong Kong. Yun lang mga mi. Good luck sa mga gusto mag-apply dito sa Hong Kong. See you!